Mga tindera, gusto natin ng mas malaking kita, di ba? Aminin! Gusto mo yon, kasari, di ba? Ginagawa natin ng lahat ng paraan para mapalaki ang ating tubo. Kaya for today's video is isi-share ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko upang mapalaki ang tubo ko. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe.
Repacking ang isa sa paraan para mapalaki ang tubo natin. Bumibili tayo ng bultuhan, then tayo na yung magre-repack. Kaya ako, bumili ako ng isang sakong asin at asukal para ako na yung magkikilo-kilo. Meron akong isang kilo, 1/2 at 1/4. Nakakapagod magkilo sa totoo lang. Pero mas malaki naman ang tubo natin kaysa naman bumili tayo ng mga nakakilo-kilo na. Pero dahil tindera tayo at mukhang pera, char! Tinitiis ko na lang yung pagod sa pagre-repack ng mga asin at asukal.
Ganun talaga dahil sari-sari store ang negosyo natin. Dapat masipag tayo. Masipag sa pagre-repack ng ating mga paninda. Sa dami ba naman ng ating mga paninda na kailangang i-repack, nariyan ang asin, asukal, munggo, sago, harina, mantika, at marami pang iba.
Kaya sisi ko, kung ikaw ay nagbabalak magtindahan o mayroon ka ng tindahan, kailangang magsipag, magsipag dahil sa pagtitindahan or sari-sari store business, bawal ang tamad.
Kailangan pag may tindahan ka, matyaga ka rin kasi ang paglago ng tindahan ay hindi instant. Maaari kang magbilang muna ng buwan o kaya taon bago mo makita at maramdaman ang inaasam mong paglago ng iyong negosyo.
Huwag na huwag tayong sumuko. Patuloy lang tayo sa paglaban sa ating pangarap. Tandaan, pag sumuko na tayo, hindi-hindi tayo magwawagi. Hindi mo na mararanasan ang tamis ng iyong tagumpay. Patuloy lang kasari, magtiwala sa sarili at humingi ng gabay sa ating Panginoong Diyos. Tandaan, mas matamis ng tagumpay kapag ito ay iyong pinagsisumikapan at pinaghihirapan. Basta mga kasari, huwag na huwag tayong susuko at patuloy lang tayo sa paglaban sa buhay. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay and shoutout sa mga super tinderang nanay. Mabuhay tayong lahat. O siya mga sisi, tama na muna ang kwentuhan at chikahan. Ipagpapatuloy ko muna ang aking pagre-repack ng aking mga paninda. Samahan ninyo ako. Thank you. Happy selling and have a blessed day.